Hello everyone! Welcome po sa aking channel. So, Sabado po ngayon, as you can see, nandito ulit ako sa apartment namin ng asawa ko. Kaya ang gagawin natin, mag-a-unbox tayo ng mga random things na in-order ko online para ipabagahe sa Pinas. And for that, kukunin muna natin sila sa, ang tawag nito, sa guard office or yung Kyongbishil na tinatawag nila. Nandun lahat yung mga tekbe na ano. So, pag umorder ka online, tapos, pag dumating na siya and wala ka sa bahay, minsan tumatawag yung mga tekbe ajushi o yung mga driver, yung mga nagde-deliver ng tekbe. Pag wala ka sa bahay, minsan nilalagay nila dun sa ano, sa guard office or dun sa Kyongbishil. Oo, sa Kyongbishil. <laughs> Sa Kyongbishil o yung parang ano, bodega ng mga dineliver nila na parcel. Yan. Mga tekbe. Kumbaga. So, tara, kunin natin. Dumating na, may mga ibang dumating na kanina na deliver dito sa ano, sa harap ng apartment. Pero yung iba andun pa rin sa guard office. Kaya doon natin kukunin. Tapos tatapon din kami ng basura. Let's go! Lamig! Mataas na yung araw pero <laughs> malamig. Negative, ano yan? Negative 10. <laughs> Kaya malamig. <laughs> Kasama ko ang aking Lovey Dubs. Annyeong! Magtatapon muna kami ng basura. Dito yung mga segregation. Segregate ng basura. Diyan yung mga papel. Papel, papel. Mga plastic bottles. Ito yung pagkain. Dito yung mga bote-bote. Yan. Bote na soju, alak. Babasagin. Boteng plastic. Dito yung mga lata-lata. Going! <laughs> Dito yung mga ano, mga bombilya, mga baterya. Yan. Ito rin lang.
Deliver. Dito yung papa-open natin doon sa guard kasi wala kaming access dito. Alam, 401. Ara, ay. Ano. Ayun. Ito mga ano, tech room. Mga parcels. Lahat-lahat. 5 lata rin. 6. Ganyan? Bale. So, ayan. Ayan na yung mga nakuha namin kanina. <laughs> Sobrang dami. <laughs> Ito na yung box na pupunuin namin ni Darl. <laughs> Ito yung box na pupunuin namin ni Darl. <laughs> Nagtatago siya. Nahiya siya sa camera. As you can see, parang puno na siya pero hindi pa. Kasi yung iba, mga nasa ano pa rin, nasa box pa rin. So, hindi pa namin siya inaayos. Pag siguro inayos namin to, kaya hindi pa to makakalahati. Tapos, ayun pa yung mga ano, i-unbox natin ngayon. Mga kinuha namin kanina. So, marami pa tong kulang. So, ayan, magastos magpabagahe. Magastos magpabagahe. Pero para sa ano, para sa mga loved ones, syempre, mga gusto nila. So, eto na lahat yung mga kinuha natin kanina sa Gyeongbisil. And start na natin mag-unbox. Ito yung una nating bubuksan. Tadaan! So, first, mga sabon. Sandamakmak na sabon, mga kaibigan. <laughs> Next one, ito naman. Ano kaya ito? Oh! Charan! <laughs> Hindi ito pang bagahe, pang bahay ito. Para kay my darling loves. <laughs> Shampoo. Clear. Clear shampoo. Okay. Next! So, sabi.
This is, ano to? <clears throat> Hollister. Pabango. Set siya na ano. Pabango and, tawag na ito? Lotion. Hollister. Mura lang po to. Nakasave. Oh, ang hirap alisin. Yan. So, eto siya sa loob. Box ulit. Tadan! Diba? Packaging pa lang panalo na. <laughs> Kanino kaya ito mapupunta? <laughs> Napakaswerte na. Next. This one. Oh, medyo mabigat to ah. Ano ba to? Tingnan natin. Ito naman. Ito naman ay sabon ulit. <laughs> Sabon ulit, pero ano siya? Lux. Ay, may ano ah. Meron siyang free face mask. Pampaganda. So, eto siya. Sabon ulit. Sandamakmak na sabon na naman ulit. Lux din siya, pero ibang ano lang. Ibang flavor. <laughs> Yan. So, ganito yung mga kalimitang ano, pinapadala namin pag nagpapabagahe kami. Ganito kalimitan. Hindi kalimitan, maralas talaga. Ganito yung mga pinapadala namin ano, items. This wow! Paborito ng lahat! Toblerone! <laughs> O, diba? Chocolates! Para sa mga ano ha, para sa mga sweet tooths, madaming chocolate, Toblerone. Siyempre, pag nagpapadala ka, hindi nawawala ang ano. Oh, mabigat din to. Hindi nawawala ang chocolate. Eto kaya, ano kaya ito? Ito naman ay dilaw ang takip. <laughs> Tada! Maraming maraming luncheon meat! Yan. Magsawa kayo. <laughs> Ayan. Habilin yan. Habilin ng mga ano, mga minamahal sa buhay. Ito, mabigat-bigat din to ha. Baka sabon na naman ito ha. <laughs> Ano kaya ito?
<laughs> Di ba? May sound effect ako. <laughs> Ito ay box! <laughs> Joke lang.
Yun daw yun eh.
Tada! Maraming toothpaste! Mag-toothbrush kayo! <laughs> Yan. Pag nagpapadala talaga ako or kami ng asawa ko, hindi nawawala itong mga items na to. Sabon, Colgate, toothpaste, chocolate, syempre. Ito kaya. Ano kaya ito? Alam ko wala akong in-order na ganito kaliit. Pero, tingnan natin. Ah! Ano to? Parang free lang nila to. Kape. Kape para kay Tita Bon! Kay Tita. Ito ata yun. Ito. Tingnan natin. Ah, ito nga. Ito siya. Ito siya. Kape! Kape. Parang 2 in 1 na to. Meron siyang mocha, Maxim Mocha, at saka white gold. Yan siya. Ito yung laman. Yung dalawa. Tapos, free nila ito. Habilin to ng kapatid ko, si Tita Bona. Kasi galing din siya dito dati. Nag-soccer din siya dati. Nag-abroad din siya dito. Pero, umuwi lang siya maaga. Namimiss na daw niya yung kape. Mocha. Ito, habilin niya to. So, ayan, Tita Bon, andito na ang kape mo. <laughs> And last but not the least, ano kaya ito? Yan. Buksan na natin. Oh! Isa pang favorite. Favorite, favorite. Tada! <laughs> Kisses chocolate. Chocolate ulit. Yan. Buksan natin. So, maliliit na packs. Maliliit na packs. Para sa mga kiddos.
So, eto na lahat yung laman ng bagahe kanina and yung mga idadagdag pa na nai-unbox natin kanina. So, i-assemble na namin sila ulit sa box para makita kung kulang pa or pwede nang ipadala to. So, tara!
So, ayun, eto na yung box. Medyo hindi pa siya puno at marami pang mailalaman. So, yun, marami pang gagastusin. At eto yung mga basura o yung mga box ng mga in-unbox natin kanina. So, itatapon muna natin to sa baba. So, konting reminder lang, pag magtatapon tayo ng box na ganito, yung mga address, yung mga ganito, kailangan tanggalin kasi minsan may gumagamit ng mga information na nandito. So, yun, for safety lang, tanggalin natin before natin itapon.
Itatapon ko muna itong mga basura. Na nag-snow kanina. Kaya maputi yung ano, paligid. At malakas ang hangin. Mga box. Mga plastic doon. Mga plastic dito. Lamig. Okay na. Hello! So, ayun. Tapos na. Medyo may kulang pa dun sa box, pero titignan namin kung mapupuno namin this month or hanggang next month para mapadala na sa Pinas. And so, ayun. Thank you for watching and see you next time. Bye-bye! <laughs>